Nagbabalik po ang CongTour Update. Nauna po namin nabanggit sa inyo na five point four million na mga kababayan natin ang mawawala ng hanap buhay na may kinalaman sa turismo. Ayon po sa datos ng D O T ay hindi lamang tayo, kundi ang buong mundo, seventy-five million po ang maapektuhan sa turismo na hanap buhay dahil pa rin sa pagtama ng COVID nineteen. Kaya ang tanong ho ng marami, aba ay may pag-asa pa ba at makakabangon pa ba tayo? Ang sagot, opo, makakabangon pa tayo. Kaya naman ang iba't ibang ahensya ng gobyerno ay nagtutulungan para ho tuluyan na tayong makabangon. Kaya talaga pong kapit lang, talagang may pag-asa pa ang ating, uh, turismo. Kasama na ho sa mga pinaplano nila dyan, yung magiging safety protocol sa iba't ibang establishmento sa turismo. Pero teka, mainit ho ang panahon ngayon. I'm sure may mga namimiss kayo ng mga tourist destinations. Kaya ibahagi niyo na sa amin yan. Mag-comment na po kayo dito sa aming CongTour page at ang unang sampo na magko-comment at magbabahagi sa amin ng mga namimiss na nila na tourist destinations ay makakatanggap muli ng gift certificate mula po sa Andok's Manok. Ang bawat isa po dun sa sampo ay makakatanggap ng libreng lechon manok. Ito ho ay pwede niyong i-claim sa kahit saan na kanilang mga branch at ipapadala naman po namin ang gift certificate na ito sa inyo. Kaya lagi ho kayong tumutok dito sa CongTour Update at, uh, lahat ho ng sinabi niyo mga tourist destinations na miss niyo ay pupuntahan natin kapag maayos na po at ligtas ng lahat. For the meantime, stay, stay home muna tayong lahat para naman maka, ika nga nila, makapagligtas tayo ng buhay ng ating mga kababayan at patuloy kayong tumutok sa CongTour Update. Ako pa rin po si Sol Aragones.